Mateo Kabanata 7, mga talata 13-14. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan na patungo sa kapahamakan, at marami ang pumapasok dito. Subalit makipot ang pintuan at makitid ang daan na patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakakita nito. Ang nais ipahiwatig ni Jesus sa mga salitang ito ay mayroong dalawang landas sa buhay, isang patungo sa pagkawasak at isang patungo sa buhay. Ang landas na patungo sa pagkawasak ay malawak at madali, at maraming tao ang pumipiling tahakin ito. Ang landas na ito ay kinikilala ng pagiging makasarili, kasalanan at paghihimagsik laban sa Diyos. Ang mga tao sa landas na ito ay madalas na hinahayaang itulak ng kanilang sariling mga hangarin at ambisyon nang walang konsiderasyon sa Diyos o sa kanyang kalooban. Sa kabilang banda, ang landas na patungo sa buhay ay makipot at mahirap. Ang landas na ito ay kinikilala ng pag-aalay ng sarili, pagsunod sa Diyos, at kahandaang magsakripisyo dahil sa pagmamahal sa Kanya. Ang mga tao sa landas na ito ay kinikilala ang kanilang sariling pagiging makasalanan at ang pangangailangan ng kaligtasan at nagtitiwala kay Hesukristo bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Sila ay naghahangad na sundan siya at mamuhay ayon sa kanyang mga turo kahit na ito ay mahirap. Ang landas na patungo sa pagkawasak ay inilalarawan bilang malawak at madali, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan na patungo sa kapahamakan, at marami ang pumapasok dito. Madaling magtungo sa impyerno, kailangan lamang sundin ang agos ng mundong ito, basta sundin ang direksyon ng mundong ito. Lahat ng itinataguyod ng mundong ito ay nagtutulak sa mga tao tungo sa pagkawasak. Itinataguyod ng mundo ang sexual na imoralidad na nagdadala sa pagkawasak. Itinataguyod ng mundo ang pagkasira ng institusyon ng kasal na nagdadala sa pagkawasak. Itinataguyod ng mundo ang pagpapakaabala lamang sa mga pita ng laman at ito'y nagdadala sa pagkawasak. Ang Diyos ng mundong ito ay ang bumagsak. Ang Diyos ng mundong ito ay si Satanas, ayon sa sinasabi ng Biblia. Sa kasamaang palad, kapag iniisip ng karamihan sa mga Kristiyano si Satanas na kumikilos sa mundo, iniisip nila ang mga demonyo, masasamang espiritu at mga paranormal na gawain. Ngunit ito ay isang antas lamang ng operasyon ng makasatanikong nilalang na ito. Kapag tiningnan natin si Satanas at ang mundong ito, hindi lamang natin dapat isipin ang mga demonyo, masasamang espiritu at mga paranormal na gawain. Hindi lamang natin dapat isipin ang okultismo, pangkukulam at mga ritual.
Dapat din nating tingnan ang mga sistemang pangmundo. Ang Diyos ng mundong ito ay si Satanas, at ang mga sistemang pangmundo ay isinusulong ang kanyang mga agenda. Nang dinala ng Diablo ang Panginoong Hesukristo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian ng mundo at ang kanilang kaluwalhatian, at sinabi, "Lahat ng ito ay ibibigay ko sa iyo kung magpapatirapa ka at sasambahin mo ako." Hindi ito isang walang laman na pagyayabang. Ang mga kaharian ng mundong ito ay kanya at maaari niyang ibigay ang mga ito. Sapat na tingnan ang sistemang pangmundo kung saan tayo nabubuhay. Ang kultura ay inaalis ang Diyos at ang mga kasulatan mula sa kanilang pang-araw-araw na pag-uusap. At hindi lamang ang kultura ang inaalis ang Diyos, nagiging mapang-uyam pa ito kapag binanggit mo ang Diyos o si Hesukristo. Totoo ito sa balita, sa politika, sa mga pamayanang pang-akademiko, sa mga lugar ng trabaho. Ito ay hindi aksidente. Unang Juan, Kabanata 2, mga talata 15-17, "Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sinuman ay umiibig sa sanlibutan, ang pag-ibig ng Ama ay wala sa kanya. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang pita ng laman, ang pita ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay, ay hindi mula sa Ama, kundi mula sa sanlibutan. At ang sanlibutan ay lumilipas, at ang kanyang mga pita, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananatili magpakailanman." Dito sa unang sulat ni Juan, sa Kabanata 2, kung saan nakasulat, "Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan," ang manunulat ay hindi tumutukoy sa mundo, sa mga pisikal na termino, sa lupa, sa dagat, sa mga puno, at sa mga halaman. Siya ay tumutukoy sa mga sistemang pangmundo. Ang Diyos ng mundong ito ay linlangin ang mundo at ang mga tao ng mundo, na pinapaniwala silang mabubuhay at gumagana ng walang Diyos. Ang dahilan kung bakit ko sinasabing linlangin niya sila ay dahil ang katotohanan ay walang tao sa mundong ito na gumagana sa labas ng Diyos. Walang Diyos, ang iyong puso ay hindi na muling tatakbo. Walang Diyos, walang maaaring umiral. Linlangin ng Diyos ng mundong ito ang mundo at ang mga tao ng mundo. Ang sistemang pangmundo ni Satanas ay isang buffet na nag-aalok ng kung ano sa bawat isa na tinatanggihan ng Diyos, kahit na ang taong iyon ay moral o immoral, relihiyoso o hindi relihiyoso, edukado o simple, mayaman o mahirap. Mayroon ang Diyos ng mundong ito ng kung ano sa bawat isa. Ngunit bakit maraming tao ang pumipili ng maluwang na daan na patungo sa pagkawasak?
Ang pangunahing dahilan ay ang daang ito ay mas madali at komportable. Pinapayagan tayong tuparin ang ating mga hangarin, mamuhay para sa ating sarili nang hindi kailangang harapin ang ating sariling pagiging makasalanan o sumunod sa kalooban ng Diyos. Ang daang ito ay nagpapahintulot sa iyo na pakainin ang laman at lahat ng mga hangarin at pagnanasa nito. Ito ang daan ng gawin mo ang gusto mo. Nais kong makipag-fornication ngayon. Gawin mo ang gusto mo. Nais kong makiapid ngayon. Gawin mo ang gusto mo. Nais kong maghasik ng alitan sa mga tao ngayon. Gawin mo ang gusto mo. Nais kong sirain ang isang kasal ngayon. Gawin mo ang gusto mo. Nais kong manipulahin ang mga tao upang gawin ang ginagawa ko. Gawin mo ang gusto mo. Ang daang ito ay nagpapahintulot sa mga tao na mamuhay ayon sa nais nila nang walang takot sa Diyos. Pinapayagan silang mamuhay ng isang buhay nang hindi iniisip na isang araw ay huhusgahan sila. Ang isa pang dahilan ay maraming tao ang nalinlang. Maaari nilang isipin na sila ay nasa tamang landas. Ito ang binanggit ko kanina. Ang sistemang pangmundo ni Satanas ay isang buffet na nag-aalok ng kung ano sa bawat isa na tinatanggihan ng Diyos. Mayroon ang Diyos ng mundong ito ng kung ano sa bawat isa. Maraming tao sa mundo ngayon ang ayaw mapagsabihan kapag sila ay nagkakamali. Punong-puno sila ng kapalaluan at madalas nilang ipinapaliwanag ang kanilang mga aksyon. Kapag pinili mo ang daan ng buhay, dapat kang handang tumanggap ng pagsaway. Ngunit ito ay isang bagay na hindi matanggap ng marami. Kaya't pinipili nilang sundan ang isang direksyon kung saan hindi sila mananagot sa kanilang mga aksyon, at ito ang maluwang na daan. Ang maluwang na daan ay nagpapahintulot sa iyo na magdikta ng iyong sariling buhay. Ang tunay na kaligtasan ay naglalagay sa iyo sa makitid na daan. Ang kaligtasan ay nagpapakilala sa iyo sa pamilya ng Diyos, isang Diyos na nagmamalasakit sa kung paano mo isinasabuhay ang iyong buhay, isang Diyos na nakikilahok sa bawat aspeto nito. Oo, maaari kang maligaw sa daan minsan, oo, maaari kang lumayo mula sa makitid na daan sa ilang pagkakataon, ngunit ang iyong pangkalahatang direksyon ay patungo sa daang iyon. Ang makitid na daan ay isang daan na pumipilit sa iyo na huwag maging makasarili. Maraming tao ang hindi makararating sa langit dahil sila ay makasarili. Ang kasalanan ay nagiging makasarili ka. Iniisip lamang nila ang kanilang sarili at hindi ang iba. Inutusan tayo ng Diyos na mahalin ang iba sa paraang minahal tayo ni Kristo. Ngunit halos lahat ng tao ay nagsasabing sila ay nagmamalasakit sa kanilang sariling mga negosyo at hindi nagmamalasakit kung ano ang nangyayari sa kanilang mga kapitbahay, kamag-anak o ibang tao sa kanilang paligid, walang pagmamahal sa kanilang mga puso. Sinira nila ang pinakamalaking utos ng Diyos. Ang pagpapatawad ay isa pang salik na nagtutulak sa mga tao sa maluwang na daan. Maraming tao ang nag-iimbak ng sama ng loob, kapaitan, galit, at mga pag-uugali ng paghihiganti.
Tandaan na sinabi ng Biblia na hindi tayo mapapatawad sa ating mga kasalanan kung hindi natin pinapatawad ang iba. Ang mga hindi makapagpatawad sa iba ay nagdadala pa rin ng bigat ng kanilang sariling mga kasalanan at ang kasalanan ay ang daan patungo sa impyerno at sa walang hanggang apoy. Marami ang magugulat na malaman na ang kanilang mga pangalan ay nawawala sa aklat ng buhay. Ikaw ba ay mapapabilang sa bilang ng mga banal na masayang magmamartsa patungong langit? Tingnan natin ang mga bagay ayon sa nakalista sa mga kasulatan. Sa mga tao na hindi makararating sa langit, tinawag ng kilalang iskolar na Griego ang listahang ito na isang talaan ng mga hinatulan. Unang Korinto, Kabanata Arena, mga talata 9 at 10, hindi ba ninyo alam na ang mga di matuwid ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, ni ang mga makikiapid, ni ang mga mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga binabay, ni ang mga nakikiapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga sakim, ni ang mga lasenggo, ni ang mga mapang-alipusta, ni ang mga magdaraya ay magmamana ng kaharian ng Diyos. Ang 10 bagay na binanggit sa Unang Korinto, Kabanata 6, mga talata 9 at 10, ay ang listahan ng mga bagay na gustong-gustong gawin ng mga tao sa kasalukuyang mundo. Ang mga tao ay naging masama at nais lamang ang mga bagay na makasalanan. Ang mga pita ng laman at ang mga presyo ng mga kasiyahan ng mundo ay napalitan ng pagnanais para sa katuwiran ng Diyos sa sangkatauhan. Ipinahayag ni Jesus nang malinaw nang nagsalita siya tungkol sa mga taong magmamana ng kaharian ng Diyos. Sila ang mga aba sa Espiritu, Mateo, Kabanata 5, talata 3. Mapalad ang mga aba sa Espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Ang mga aba sa Espiritu ay ang mga taong ang mga puso ay nananabik para sa mga doktrina ng Panginoon. Sila ang mga taong laging nagugutom at nauuhaw sa mensahe ni Kristo, na laging sabik na matuto at makinig sa salita ng Diyos. Ang kabaligtaran nito ay totoo para sa mga taong hindi makararating sa langit. Sila ang mga taong laging walang interes sa espiritual. Wala silang panahon para sa Diyos, sapagkat pinapahalagahan nila at binibigyang prioridad ang iba pang mga bagay sa halip na Diyos. Ang salita ng Diyos ay walang kabuluhan sa kanilang mga buhay, at ang mga turo ni Jesus ay parang ingay lamang sa kanila. Paano tayo makakatiyak na tayo ay nasa makitid na daan na patungo sa buhay? Hindi natin makakamit ang langit sa pamamagitan ng ating sariling mabubuting gawa o pagsisikap. Sa halip, dapat tayong magtiwala kay Hesukristo at sa kanyang sakripisyo sa krus para sa ating mga kasalanan. Dapat tayong magsisi sa ating mga kasalanan at ibigay ang ating mga buhay sa Kanya bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Dapat tayong maghangad na sundin si Jesus, maniwala sa Kanya, at mamuhay ayon sa Kanyang mga turo.
Kasama rito ang pagbabasa at pag-aaral ng Biblia, pagdarasal at pakikisalamuha sa isang komunidad ng mga mananampalataya na makakatulong at magpapalakas sa atin sa ating pananampalataya. Dapat din nating hangarin na sumunod sa kalooban ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa huli, dapat nating ibahagi ang mensahe ng Ebanghelyo sa iba. Hindi natin maaaring itago ang magandang balitang ito sa ating sarili. Dapat natin itong ibahagi sa mga tao sa ating paligid upang magkaroon din sila ng pagkakataon na pumili ng makitid na daan na patungo sa buhay.